Pinadeliver ko na sa J and T Express at L B C Express itong order ni ma'am na taga Davao del Sur at itong order ni sir na taga Nueva Ecija. Ito naman, salsagan na alog, uh, kwintas, ready na magamit. Lahat ito tapos ng mabasbasan at isusuot na lang nila palagi at gagamitin sa pangkabutihan. Yung salsagan na alog para iyon kay sir na isang sundalo. At ito naman ay ten elements bracelet at gumamela silis na bracelet para kay ma'am na taga Davao del Sur. Ito ay mga pang-protection sa mga bad spirits na, at sa mga witchcraft at mga iba pang masamang gawa ng masamang tao, masamang espiritu at mga masamang demonyo. So ito may mga kasama itong mga panlagay sa kanilang wallet. Ipapalaminate nila yon para magamit sa pangmatagalang panahon. Yan, sa palaminate, pwedeng gawin kwintas or keychain. So ito siya. So mga ito ay binayaran ni, na nila ni ma'am bago ko ito pinadeliver sa kanila. So yan yung maging, naging transaksyon namin. So uh, sinendan ko na rin sila ng kanilang mga resibo. At ito naman ang aming transaksyon ni sir na isang sundalo. So magagamit niya ito sa proteksyon sa mga panganib, sa mga ambush at iba pang mga, uh, mga pwedeng mga ikapinsala. So mag-iingat lang din sila palagi at uh, manatiling uh, manalangin sa uh, Diyos. At ang uh, ito ay susuot nila palagi, dadalhin palagi. Pwede lang ito madala sa kahit saan mang lugar. Pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo, ay walang problema. Pag-alaga dun sa bracelet, papahiran palagi ng virgin coconut oil o langis ng niyog para manatili siya makinis. Ang pag-alaga naman sa kwintas ay susuot lang palagi, dadalhin palagi. Pwedeng isuot na nakalabas sa damit or pwedeng gawing keychain, ilagay sa bulsa o bag, o siya na bahala kung saan niya gusto yung